Naranasan ng ilang Pilipinong nagbabakasyon sa Taiwan ang malakas na lindol. Nangako naman ng tulong ating pamahalaan sa mga kababayan nating apektado ng pagyanig. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Yan ang epekto ng lindol. Nabasag.
Ito ang tumambad sa OFW na si Gilda Banugan kasunod ng magnitude 7.2 na lindol kanina sa Taiwan. Nagkabasag-basag ang salamin sa kanyang banyo. Ito na raw ang pinakamalakas na lindol na naranasan niya.
Nakakapagpanik kasi panay-panay yung aftershocks, tapos kani-kanina lang nag-a-aftershocks na naman.
Naramdaman din sa Taoyuan City ang lindol, gaya sa restaurant na ito. Naglaglagan ang mga bote ng alak.
Madali ko tapos ay sabi ko, ngayon ko lang lindol na.
Ang Pinay caregiver na si Irene Cortez na nakatira sa Taoyuan, hindi raw agad nakalabas ng bahay sa sobrang takot.
Tapos yun, pero na-shock talaga ako kasi 13 years na ako dito sa Taiwan, ngayon ko lang yan naranasan. Na ang lakas talaga, sobra. Tapos ano talaga, grabe, tunog talagang ano, yung tumutunog yung bahay na nag-ano siya, itong yero o itong ano, yung kisame talagang maano mo talaga, matakot ka na parang akala mo eh malalaglag.
Sa hotel naman, inabutan ng lindol ang nagbabakasyon ngayon sa Taipei na si Steno Padilla.
Nararamdaman kami hanggang ngayon. Umuuga pa din yung kama, yung chandelier.
Kasama niya ang dalawa niyang kaibigan na mga Pinoy din nang yumanig ang lindol.
Malakas yung lindol kasi nga nagising kami, tulog kaming lahat, then nagising kami nung around 8 a.m. kasi nga dumadagundong na. Wala ring mapapagtaguan dito sa may hotel namin.
Mahigit 159,000 na Pilipino ang naninirahan ngayon sa Taiwan. Sa kabila ng malakas na lindol, wala naman daw nasaktan sa ating mga kababayan doon, ayon sa Manila Economic and Cultural Office o MECO.
Well coordinated na yan yung ating magiging tulong sa ating mga kababayan kung meron mang affected adversely. Kung may nangangailangan ng financial assistance, nandyan po, ready po yung ating team.
Nakisimpatya na rin si Pangulong Bongbong Marcos sa mga apektado ng lindol sa Taiwan. Nakahanda na raw ang ating pamahalaan na tulungan ang mga Pinoy roon. Nakaalerto rin sa ating mga kababayan sa Taiwan ang Department of Migrant Workers. Nagbukas na sila ng 24/7 help desk para sa mga kaanak ng mga OFW sa Taiwan na gustong alamin ang sitwasyon nila roon. Pwede nyo silang tawagan sa mga number na nakikita nyo ngayon sa inyong screen. May mga numero rin na pwedeng tawagan sa Taipei, Kaohsiung, Taichung para sa mga OFW na nangangailangan ng tulong. Kaugnay niyan, nagbigay rin ng 3 araw na libreng roaming data load ang Smart Communications sa kanilang subscribers para sa mga may gustong tawagan na kababayan natin sa Taiwan. Samantala, binawi na ng PHIVOLCS ang inilabas nilang tsunami warning kanina sa coastal areas ng Batanes, Cagayan, Ilocos Norte at Isabela kasunod ng lindol sa Taiwan. Wala raw silang na-monitor na mataas na sea level sa mga dagat na malapit sa mga nasabing lugar. Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.